Good morning po. Eto po. Ayan po ang nanay ko. Hawak-hawak niya po yung ano, yung pera galing po sa DSWD. Maraming maraming salamat po. Unang-una kay Mayor at maraming maraming salamat po sa DSWD sa kanilang pagtanggap ng aking nanay sa kanyang pensyon. Nay, tingin ka man dito. Hala! <laughs> Uy, tuwan-tuwa si nanay, oh. May pambili na siya ng maintenance niya. Ito po, gatas. Ito po ang kanyang food pack na galing kay Mayor. Maraming maraming salamat po, Mayor. At ito po ang kanyang, ay, binigay po ng kapitbahay namin kasi birthday po. Birthday po niya ngayon. Nay, sabi mo salamat kay Mayor. <laughs> Maraming maraming salamat daw. Tuwang-tuwa si nanay kasi meron na siyang pambili ng gatas. At ang maintenance niya, meron na din siyang pambili ng pampers. Kasi nagpa-pampers na po siya. Hindi na po kasi siya makatayo. Andun po siya sa ano, nakahiga na lang po siya. Hindi na po siya, pag po pinapaarawan ko, naka-wheelchair na lang po siya. Hindi na po siya naglalakad. Kaya yung kanyang paa, tingnan niyo po yung paa niya. Ano na, medyo manas-manas na. Dahil sa hindi na siya makalakad. Nay, anong gagawin mo dyan sa pera mo? Ha? Anong gagawin niyo sa pera niyo, Nay? Ha? Bibili ng pagkain daw. <laughs> Ibibili niyo na ano, pambili niyo ng gamot yan. Uy, <laughs> nakitabi ang pusa. Mahal na mahal niya talaga ang nanay ko. Oh. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga biyaya na binigay ninyo.